So ayan mga master, nandito tayo ngayon sa Davao Coastal Road, no? Tingnan nyo kung gaano kalinis ang Davao, sobra. Saka napakadisiplinado ng mga tao dito. Wala kang makikitang basura dito mga master. Sobrang napakaganda ng lugar nila. Ito park nila, di ba? Dito sa Davao, yung Davao Coastal Road. And ayan, sa tabi siya ng, syempre pag sinabing Coastal Road, sa tabi siya ng ano, ng dagat. Ito may nakakatuwa dito. Ito ano to eh, tingin ko ito joggingan, yan. Tapos parang hindi ko alam kung ice skating yan, no? Kagaya dati sa Luneta, no? Meron ganyan circle na siguro yung ano, rollerblade something. So playground to, malawak hanggang doon sa dulo, hindi mo kayang lakarin. Napakalawak ng lugar. Tsaka isa sa napansin ko dito sa Davao, alam niyo, napakalinis ng Davao. Sobrang linis talaga. So tingnan niyo yung kalsada nila. Ayan, no? That is the Davao Coastal Road. Ayan. Ganda, di ba? Napakaganda. So ikot-ikot muna tayo dito. Maraming mga estudyante rito. Ito meron ako sa inyo papakita dito sa Davao na kakaiba na wala dyan sa Manila. Ito mga master, para maiwasan yung mga natutulog sa mga kalsada, sa street dito sa Davao. Di ba normally yung mga alam naman natin yung mga tent dyan, ay yung mga tent, yung mga cottages, di ba? Yung mga waiting area, waiting shed, yun, waiting shed sa Manila or somewhere in part of your place, di ba? Napapansin nyo, normal na upuan na makikita nyo. So dito po sa Davao, ito papakita ko sa inyo. Ito yung upuan nila. Ayan, no? <laughs> Nakita niyo yan, tubo. So pwede kang umupo, no? Ayan, pwede kang umupo, syempre tambayan. Pwede kang umupo lang, pero hindi ka makakatulog dito. Ayan, so ang ganda ng ano nila dito, ang lugar. Napakalinis. At syempre, every corner, merong mga ganitong trash can. Yan. So everybody, lalagay nila yung kanilang mga basura dyan. Ang normal na makikita mong basura, syempre, normal naman yan yung mga ano, dahon na galing sa puno, syempre, ayan, mga yan. Normal.
Napakaganda, no? Sarap dito magmotor, oh. Dala ko lang yung motor ko, hurot-hurot tayo dyan. And yan yung playground park. So there, di ba? Kahit na walang ano, napakalinis. Linis ng Davao. Yan po yung ano mga master. Yan ang kagandahan dito sa Davao. Sobrang napakalinis. Malinis. Wala akong makitang basura. Kanina pa ako naghahanap ng basura sa kalsada. Kahit na yung pagdating pa lang namin kagabi. Siyempre sisiraan natin, di ba? <laughs> Alam niyo naman tayo, ma-issue tayo. Pero wala akong makita. Wala, as in wala talaga. Tingnan niyo sa kalsada, oh. Tingnan niyo, ha. Oh. Oh. Oh, di ba? Napakalinis. Oh, kabila. Oh. Ang ganda. Yun ang gusto kong puntahan, yung tulay na yun, oh. Yan. Di ba? Linis. And alam nyo mga master, dito sa Davao, strict sila implementation ng speed limit. 40 kilometers per hour, maximum na 60 sa highway. So yun yung speed limit nila dito. And bawat kanto rito, merong mga traffic enforcer na nakaabang. At merong mga CCTV yung kalsada. Yung mga poste meron CCTV. So kaya pala sinabing ano, ang Davao is one of the safest city in the Philippines. Talagang sobrang safe dito. And napakalinis. So, nakita nyo naman. 60 lang. Hindi ako pwede rito kasi kaskasero tayo eh. Pupuntahan na natin yung mga kasama natin. Ay, mga estudyante rito, nag-ano sila. Ganda, di ba? Ay, picture-picture sila, oh. Picture lang. Yung mga kasama ko, mga senior citizen. Nakahiya, oh. Ngayon lang ulit ako nakakita nito. Huy. Huy, mahihiya yan, oh. Ayan na siya. Yellow bell. Ito, hindi ko alam yung puno na to. Okay, so ayan lang mga master ang ganap dito sa Davao. Titingnan pa natin yung ibang mga lugar dito kung totoo ba yung mga pinagsasabi ko. Siyempre tayo, dayo-dayo tayo mga master. Tsaka ma-issue tayong tao eh. So siyempre pag pumunta tayo sa lugar, sinisiraan natin yung mga lugar eh. Pero dito wala akong makitang kasiraan eh. <laughs> Malinis talaga. Ang ganda.